Para sa aking balitang showbiz, nagsalita na si John Estrada tungkol sa sinabi ng kanyang misis na si Priscilla Meirelles na may kasama siyang babae habang nasa bakasyon siya sa Boracay. Sa kanyang Instagram story, nagpost ang aktor ng message kung saan direktang sinagot nito ang patutsada ni Priscilla tungkol sa babaeng umano'y kasama niya na nagngangalang Lily Holman. Sa kanyang mensahe, sinabi ni John na mutual ang desisyon nila na pansamantalang maghiwalay muna at mas may malalim pang dahilan ang kanilang sitwasyon. Ngunit ang pinakahuli umano na pwede niyang gawin ay ang saktan ang taong mahal niya. Sinabi pa ni John na, "I want to make it clear that I am not in a relationship with Lily Holman or any other woman for that matter." Na-meet niya lang daw ito sa Boracay kung saan siya nagbakasyon matapos magkaroon ng short break sa pagtatrabaho. Kaugnay nito, nakiusap si John sa publiko na bigyan sila ni Priscilla ng privacy habang ginagawa nila ng paraan ang kanilang sitwasyon dahil isa umano itong private family matter.